Hi guys! Welcome back to my channel! So for this vlog, pupunta tayo sa Balete Tree na tinatawag din nating Century Tree. So paano nga ba pumunta sa Balete Tree? Please watch this video. So tara na!
Simula po dyan, tayo po ay maglalakad paakyat, more or less mga 4 to 5 minutes bago natin marating ang Balete Tree.
Hello people of the world! So ito po yung lalakaran natin papuntang Balete Tree. And siguro hindi naman masyadong malayo. Kaso na timing namin na umulan. Pero hindi naman masyadong putik yung dinadaanan. Kailangan kung pupunta kayo, nakamotor lang. Road tripping ba yung gusto nyo? Dito kayo pumunta. Papuntang Antipolo, Caranday, Ilagan, Cristo Rey, Tapul. Yung gusto nyo road tripping na medyo challenging, punta kayo dito. So guys, pwede naman siya. Passable naman siya. Mapamotor, mapasasakyan, mapakotse. Kaya naman. This is it! Woo! Tingnan nyo oh! Makikita nyo na yung buong Baao, Iriga, Nabua, Buhi. Kataasan na talaga to. Tara.
Tama ba itong dinadaanan natin?
Yes, isang way lang yan. Straight ahead ka lang. Up!
Putik yan.
Ayan.
Careful ka lang.
Saktong umulan.
Dito na lang tayo.
At naka-white shoes kami. Ay! My God! Oo nga. Bakit ba kasi tayo sa baba dumaan?
So ayan guys, malapit na tayo. Yay!
Natatanaw mo na ba siya?
Hindi pa. Pero alam ko malapit na. So ayan na. Kung natatanaw niyo si Balete Tree. Bale nilakad namin siya ng more or less 5 minutes. So ang mae-enjoy nyo dito guys, yung kapag ka nature lover ka, yan, yung mga view sa baba, yan yung mae-enjoy mo. Pampaalis ng stress. After ng 5 minutes na lakaran na pataas, ito yung mae-enjoy mo. Tara! So ayan na guys, napuntahan na namin at nakita nyo na rin si Balete Tree. And ngayon, pauwi na kami. I hope you enjoyed the video guys and see you on my next vlog. Don't forget to subscribe, click like, and the bell button para ma-notify kayo once na may i-upload akong bagong video. So thank you so much! Bye!